Pwede na nga. Ligo ka na.
Naisabihan mo nga to, nag-aano eh. Oh, pwede na daw, sabi na ni nanay.
Wala ka na, pwede na sabi nanay. Abad na yung damit. Oh, dirty.
Ew, dirty.
Ew, dirty. Damit, may damit?
Tingin kay Ninang. Bay. Bebe. Be.
Wag! Basta isi Ate Uli, hindi ko. Oh, I love you mo yan. Eh, kanina.
Oh, kikita ka naman. Ano ka ba? Hindi ako nagpipicture, nagbibideo ako. Artie!
Lagi ko sa pwede ko.
Ha?
Ihi, doon, sa ihi sa labas. Sa labas sa ihi. Diyan. <laughs> Magbalak-balak ka na dyan, balak.
Block, block?
<laughs>
<laughs>
Ganito, ganito, ulan, ulan, ulan.
Ulan! Woo! Ulan!
Yaan lang. Yan, yan.
Bagyo yan, be! Bagyo!
Ako din eh, ako nauulan na eh. Halika na lang ulit.
Oo, baka bigyan.
Oh, mababasa si Ninang!
Natutunan mo. Dahan-dahan, dahan. Maula-ula, ula, ula. Mababasa yung damit.
Ang puti! Ang puti-puti!
Hindi mo na bali, ikukuko na naman. Mababasa yung damit, oh! Yun na.
Kami naman natatanggal ko dito mo.
Chin Chin!
I'm out.
Chin Chin! Umarang pa.
Nabasahan eh. Sunod.
Bulok, bulok, bulok.
Sa akin na yung sabon. Di na gagamitin yung sabon. Be!
Hindi na po.
Akin na yung sabon. <laughs> Siguro medyo po ka.
Chin Chin! Bulok, bulok, bulok. Tingin kay Ninang. Kasi wala naman yung shampoo niya. Chin Chin! Ang puti-puti.
Ganun.